Ayan. Naglinis po ako ng cabinet at meron po akong natanggap na regalo mula sa aking anak. Galing po sa kanyang trabaho. Samahan niyo po ako at ilalagay po natin sa cabinet ang aking natanggap na regalo. Ayan. Pancake. Lalagay po natin sa cabinet. Ito po ay spaghetti. Meron din po siyang dalang bigas, kaso po nailagay ko na po sa isang lagayan ko sa drum. Kaya hindi ko na po ipapakita yung bigas. May kasama po itong bigas. Ito, meron po akong sambong. Iniinom ko po yan minsan. <laughs> Minsan lang. Ayan. Alaska. Wala pa po akong panghanda para sa New Year. Hindi pa po ako namimili. Yung mga nakalagay po dito mga sangkap ko, tinanggal ko muna. Yung mga pansangkap sa pagluluto. At ito muna po ang ipapasok ko dito. Ayan. Meron po siyang pang fruit salad. Meron din po siyang cream style corn. Yan. Pwede po yan sa maha. Lalagay. At meron din pong corned beef. At ito po ay cream salad. Cream. Po ay ibap. Para po may tindahan. Ito po ay Eden cheese.
Yan, ayusin po natin para po magkasya. Maliit lang po kasi ang cabinet ko, kaya kailangan po magkasya. Dadami pa po yan kasi wala pa yung iba kong anak na mga natanggap nilang regalo mula sa kanilang trabaho. Ayan, meron din pong pure milk. Ayusin po natin para maayos. Ayan. Para maganda. At meron din pong glutinous flour. Ayan. Mga panghanda pang New Year. Ayan. Naayos na po natin. Napaganda po natin ang cabinet. At pag dumating pa po yung anak kong teacher, mapupuno po yan at mamimili pa rin po ako para sa New Year. Ayan, kung nagustuhan niyo po yan, pag-aayos, kung maayos po ang pagkakagawa ko. Bye-bye po. Ingat po lagi. God bless po. Bye.